Akala ko retreat lang. Alam mo yung typical team building na may konting reflection, konting bonding, at konting lamig ng Baguio. Teachers Camp ang venue. Classic, historic. Pero hindi ko in-expect na literal akong magre-reflect sa salamin, sa sarili, at sa multo. Unang gabi pa lang may kakaiba na. Assigned ako sa White Hall. Medyo luma pero okay naman. May bunk bed, may heater, may mga view ng pine trees. Pero pagpasok ko pa lang, parang may amoy na na hindi ko ma-pinpoint. Eh, hindi mabaho pero parang luma. Parang alikabok na may memorya. Nagsettle na ako. Naglagay ako ng toiletries, nag-charge ng phone, tapos nag-journal. Around eleven p m ng gabi, nag-decide akong maglakad-lakad sa hallway. Tahimik. Walang tao. Pero may naririnig akong tunog. Parang may naglalakad sa kabilang wing. Tsinelas. Mabagal. Walang rhythm. Binaliwala ko na lang. Baka late arrival lang. Pero pagbalik ko sa kwarto, may papel sa kama ko. Walang sulat. Walang punit. Malinis. Pero may amoy. Parang kandila. Itinapon ko na lang yon kasi akala ko baka prank lang. Around two fifty-nine ng madaling araw, nagising ako. Walang dahilan, walang ingay. Pero sobrang lamig. Hindi siya galing sa aircon eh. Parang galing sa sahig. Pagtingin ko sa phone ko, walang signal. Wala ring wifi. Tapos may nag-pop up sa notification. Bakit ka nandito? Wala akong app na ganun. Wala ring sender kaya binaliwala ko na lang. Pero pagtingin ko sa salamin ng dresser, may nakasulat. Hindi marker. Hindi rin naman lipstick. Parang gasgas. Ang nakalagay, tumingin ka sa likod. Nanigas ako. Hindi ako halos makagalaw. Pero sa peripheral ko, may gumalaw. Mabagal. At parang may nakatayo sa mismong likuran ko. Hindi ko kayang lumingon.
Kaya pinikit ko na lang ang mga mata ko. Tapos may narinig akong boses. Hindi malakas, pero malinaw. Hindi ka na aalis. Pagdilat ko, wala na yung gasgas. Wala na rin yung lamig na kakaiba sa lamig pagdating namin sa Baguio. Pero may dugo sa ilalim ng kama. Hindi fresh, parang stain lang naman. Kinabukasan, nireport ko yun sa staff. Sabi naman nila normal lang daw yun. Old building, sabi nila. Pero may isa sa kanila na tumingin sa akin ng matagal. Tapos bumulong. White Hall ka pala. Diyan kasi yung kwarto ng sundalong hindi na umalis. I searched it online apparently. During World War Two, ginamit ang Teachers Camp as a holding site. May mga pinatay. May mga nawalan ng ulo. May sightings ng headless priest. At may babaeng duguan na dumadalaw tuwing alas tres ng madaling araw. Pero parang ang creepy eh. Yung lovesick ng Igorot, sabi nila, sinusundan niya yung mga babaeng bumalik sa lugar na to. Lalo na kung may iniwang unfinished business. Hindi ko alam kung sino ang sundalo. Hindi ko rin alam kung bakit ako yung napili. Pero simula nung umuwi ako, laging may papel na lumalabas sa drawer ko. Walang sulat, walang punit. Pero amoy kandila. Nakaranas na rin din ba kayo ng ganito sa Teachers Camp? Totoo nga ba to o katang isip lamang dahil sa pagod? Kayo na yung humusga. Ako si Tanya. At ito, ang aking Haunted Dyurnal.